Guys, good morning mga ka-idol dyan. Kain po tayo. Ito naman si Mama Usa. Magkakain naman ako. Guys, ito ang ulam ko. Pinagmamalaki ko sa inyo ang aking dinaing na tuyo na isda. Natuyo na rin siya, guys. Ayan siya. Pinrito ko na siya, guys. Tapos ang sausawan natin ay may sili. Ano, sili na suka. At nag-fried din tayo ng egg. Apat na piraso. Yan guys, kain tayo guys. Sarap to. Laway-laway dyan. Pinaproud ko talaga ang ulam ng mga mahihirap guys. Ganito ang ulam ng mga mahihirap dito sa probinsya guys. Mga tuyo, mga noodles-noodles lang. Yung mga simpleng ulam na ng mga mahihirap. Katulad namin guys kasi di namin kayang bumili ng karne char. <laughs> And guys, kakain kami ng ipag. Tara, kain na tayo. Let's eat. Ayan. Masarap ang ulam namin guys. Simple lang yan guys, pero nakakaubos ng kanin yan guys. Hindi sa amin dito uso yung karne-karne guys. Ano lang kami, gulay-gulay. Maya magulay kami ng talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Kakain kami.
Doon din sa loob ng ref.
Simple lang ang buhay namin dito sa probinsya guys. Ganito lang, mga tuyo, ang ulam. Ayan. Mas napaparami pa ang kain namin guys pag mga tuyo, mga ganyan ang ulam, egg. Kumpara sa karne-karne guys, nauumay ako sa karne. Maglaway-laway dyan sa ulam namin, kaway-kaway.
Oo.
Bibili nila yun kasi.
Hmm?
Bibili nila yun. Kaya sila dito sa
Ang dami nila. Pambaon niya kamo. Naiwas ako sa amoy ng ano. Ano, wala akong basta.
Reels.